Ah, balik na gid eh. Ah guys, putol na oh. Oh guys, oh. Putol na siya. Hmm.
Karon guys, sugdan na to ang pag-ayos sa atong motor. Tara guys, oh. Una na kong gibuhat guys, kay gitanggal na ko ning bolt sa ilalom kaning naay bilifan kay maglisod mo kog tanggal aning taklob sa makina guys. Mao tong giuna na ko ning tanggal ni siya. Gisunod diay nako ang pagdrain sa oil kay ako maning ibalik unya pag maayo na. Ako po dayong gisunod ang coolant guys no. Kung makita ninyo ni kaning niya mo ni cover sa coolant. Inagtuyok na ko ani guys, musudlot ni dira sa ubos karon. Tanawa ninyo karon guys. Ako po dayong gisunod ning Kickstarter guys no, kay sagabal mo guni sa pagtanggal sa makina. Pagkahuman ato, ako na dayong ginahinayan og tanggal ning mga bolt sa kilid sa makina. Alauna pag ko gasugod sa hapon ani, nahuman kog alas kwatro, parting lisuda man jud ay kayo ning magtanggal og bolt guys no. Lisod kini mag-ayo og motor. Mo nang kinahanglan kita nga mga riders, mga motorista, kinahanglan makabalo gyud daon saon pag-ayo sa motor. Dili lang kay igo lang ta mo sakay sa tuang motor, igo lang ta mo drive. Dapat makabalo pud ta sa mga basic unsaon pag-ayo sa motor. So man niya guys, nakat-on jud ko ani nga time unsaon pag-ayo sa motor. Kay kani hunahunaon mo guys, oh, sa ilalom na gani ni sa makina pero nakaya man gid nako siyang ayuhon. So powerful jud kaayo, nindot kini maglantaw-lantaw pud tag YouTube guys no. Kay dakong tabang gini siya sa tuwa guys. Dire guys, kay ako na lang ning i-fast forward, diretso na ta didto sa natanggal na nako ang taklob sa makina. Yun.
Hmm. Ah, balik na gid eh. Ah guys, putol na oh. Bantog lang di eh. Oh guys oh. Putol na siya. Hmm. Mo ding dili siya mo kuan. Malfunction na iyang kuan. So magani kay kuan to nilisa na to. So naratong pangilis guys. Return spring, balik na to dre. Yan. Oh. Simple ra na siya guys, dali ra kayo. Ah, ayun. Ayos na siya. Kuman balik na to ang kini guys, balik na to. Pak. Yan.
Ay kalimtan guys na naay ko ano siya oh, kanang washer, dapat di na siya mawala. Ang pagbalik ana ra gyapon guys na pak. Tapos ito. Pagkahuman na to guys, kinailisan naman ako ang return spring, naputol man to siya. So mo to, gibalik na nako ning crankshaft guys, kay pagkahuman ako na po ning itubil og balik ning oil og kaning coolant nga akong tanggal ganiha.
Sa wakas na okay ra gyud. <laughs> Grabe na kung kinuha gani ay binugno ay. Ay. Na okay ra gyud iyang kuan. Hmm. Wa na, effective na. Piti-piti ang kuan oh. Oo. <laughs> Maayo, murag maayo na gyud kong mekaniko ani ba?
Ay na gyud mo mekaniko gyud. Ay antos, antos.
Hmm.
Nakita antos. Mo
Ang tools, mao na mga tools nako guys oh. Nayo. Kanira. <laughs> Simpler kayo.
Bisaya ba?
<laughs> Gitayo kayo. Ay ngato lang, ngato lang kasimple guys magkuan. Mag-ilis og return spring. Atong putol na ra guys oh. Ah. Oh, grabe putol ay bantog lang dili na siya mabalik eh.
Wala na mo, wala tao ba yan?
Hmm.
Wala ang tao.
Mas kuan kuan sa.